Uh, magandang hapon po dito sa Amerika, magandang umaga sa Pilipinas, at uh, magandang tanghali, magandang hapon, magandang umaga sa iba't ibang panig po ng mundo. So, um, andito po tayo ngayon. Uh, umpisahan ko dito sa basement. Ito po yung kwarto ko dito sa basement. Uh, papakita ko sa inyo yung mga halaman ko na namatay, uh, na nadatnan ko pagkatapos ng ilang buwan kong pananatili sa Pilipinas, na kahit nagbigay ka ng instruction, eh palibhasa mga lalaki, mga kasama mo sa bahay, at walang mga hilig sa mga halaman, eh mada- makikita po natin ang mga na-murder kong mga halaman. At, um, so I'll show you mula po dito sa basement at akyat tayo sa, sa taas ng bahay. So anyway, from here, uh, I'll show you. Let's go. So mula, mula naman dito sa kwarto dito sa basement ng bahay, wala naman. Wala tayong halaman dito. So mga fake plants lang. Anyway, dito tayo. So this basement, meron tayong ding bathroom dyan. Ah, uh, sa, o oh yan, patay ito. Buhay na buhay ito, moms ito, nung umalis ako. Hindi, hindi po basta-basta namamatay ang moms. Kaya yan. Yan, sunog. Ah, uh, ito yung recliner kung saan ako natutulog. Ito po, binigyan ako ng kumpare namin ng rubber tree na ang tagal. Siguro mga two years na rin ito binigay sa akin. Nakalagay lang siya sa uh, ganito with tubig. Ayan po. Sa simpleng tubig, lalagyan lang po. Eh, pinuno ko po to bago ako umalis. Pero, ayan, sunog. Wala, wala na. Patay. Sayang. Ang ganda-ganda pa naman. Okay. So, meron po tayong piano dyan. Kaya po tayo sa taas. Dito sa, meron tayo ditong pintuan. Palabas sa likod ng bahay. Ayan ang aking vegetable garden dyan. I'll show you that sa ibang panahon. Kataon. Ito naman, buti na lang ito. Uh, regalo to ng kaibigan ko na bougainvillea nung nagkasakit ako, uh, November Ay, hindi, August. September, nung binigay yata to, mga September, October. At maliit lang ito nung binigay niya ng bougainvillea, ganyan. Walang dahon nung binigay niya. In order niya online. Siguro sa Florida galing ito siguro. At buti ito hindi namatay. At ito po, ang ganda-ganda ng kanyang bulaklak. Oh, wow. Yan, ganda-ganda po. So, ito nabuhay. Kasi ito, hindi siya maano sa tubig. Hindi siya, uh, hindi siya matakaw sa tubig, ang bougainvillea. Kaya kasi tropical ano ito, na kahit hindi mo diligan ng matagal-tagal. So, ayan, medyo moist pa sa loob. At ito, matagal ko na rin halaman. Eh, again, these two is hindi matakaw sa tubig. So, ayan, nabuhay siya. So, we go upstairs. Kitchen. Ito ang aking bonsai na matagal na po. Patay. Have this for seven years. Ayan po. Hi. Ito naman buhay. Cactus buhay. Because this one, hindi niya kinakailangan ng maraming tubig. Ito, namamatay dahil uh, ito naman, pag masobrahan sa tubig. Sayang, Christmas cactus. Ito nabuhay because this is another tropical plant. Mga, mga orchids will not survive. Sayang itong miracle tree. Patay. Survive ang kalamansi. Yan. Kaya paano nakasurvive ang kalamansi. Ang kalamansi doesn't need a lot of water also. Yan. Um, anthurium. Anthurium. Ito, Christmas cactus. Buhay siya. This doesn't need a lot of water. Ah, nakasurvive ang isang bonsai. Yan. Survive ito. Ito rin, nakasurvive. At ang ating mga Christmas cactus na itinanim.
Buhay. So, now, you know, pag uh, alis kayo ng two to three months na walang magdidilig, alam niyo na kung alin ang magsusurvive. Pero sabi ng asawa ko, meron daw, meron nang nabibili na water system na magdidilig at may schedule, pwedeng i-schedule. Meron na raw ganon. I have to look into that. But ayan po ang mga halaman na like Christmas cactus is it will survive kahit months na two months probably na hindi mo diligan. Ayan, makakasurvive. Ayan po. Ayan. Okay, so yun po. Tapos ng pinakita sa inyo ang aking mga halaman dito sa loob ng bahay. Ah, na yung mga nag-survive, yung mga hindi nag-survive. Gusto ko pong sagutin ang tanong nyo kung ako po ba ay babalik pa sa Pilipinas. So, ang sa mga previous vlog ko, habang nung ako po ay nasa Pilipinas, na-discuss ko po kung bakit ako nagpagawa ng bahay sa Pilipinas. Yon ay hindi po para magpasikat, yun ay para hindi may bakasyonan. Uh, <coughs> actually, parang nag-decide ako na magpagawa ng bahay sa Pilipinas nung pagkatapos na sunod-sunod ko pong pagkakasakit. So, gaya ng alam na ng iba sa inyo na twenty, twenty, twenty twenty-one, ay twenty twenty-one, uh, start ng COVID, nagkaroon ako ng breast cancer. And then, two years after that, nagka-problema ako sa uh, bato sa kidney na barado yung isang tubo ng aking kidney uh, ng bato na kinakailangan dalawang beses akong maoperahan. Pero bago ma-diagnose na meron akong bato, hindi po kasi sumasakit ang aking likod. Wala pong classic na uh, sintomas. Kung, but yung bang basta iba na lang yung pakiramdam ko na iba yung pakiramdam ko. Na para feeling ko ba is mawawala na ako. And then, kung hindi ako nagpa pelvic scan ng aking um, cancer doctor, hindi po nalaman na yung kidney, yung tubo sa kidney ko is punong-puno na pala ng bato. At ang klase ng bato na meron ako is yung bato na dahil nadidehydrate ka at hindi ka umiinom ng marami. Uh, nangyayari po yan kadalasan sa mga nurses. Uh, dahil po kapag ikaw ay naka-duty, lalo na kami mga nursing home nurses, is marami kaming ginagawa, marami kaming pasyente, uh, nakakaligtaan na yung uminom ng tubig dahil busy ka. Yung dinidelay mo yung pagpunta ng banyo para umihi kasi busy ka. Hanggang nakakalimutan mo ng umihi kahit punong-puno na yung pantog mo ng ihi. At dehydrated na yung katawan, uh, then saka ka na lang iinom later on. So, ganun po yung klase ng bato na meron ako. At ayun naman po, ang yun nga ang nangyari. So, dalawang beses naman ako na naoperahan. And then, after that, na naman is, nagka-COVID ako. At sa COVID na yon, nagkaroon ako ng rare na side effect ng COVID, yun yung autoimmune disorder na tinatawag na Guillain-Barré syndrome, na hindi ako makalakad. Uh, ilang buwan ako natenga dito sa bahay. At yun ay kagagaling ko yun sa Pilipinas, ha. Uh, nanggaling ako ng Pilipinas ng April, August, nagkasakit na naman ako. Ayun nga. So, sorry. Yung pagkakataon na yon na pagkakasakit ko, na akala mo yung hindi mo ka na makasurvive. Pero nakasurvive. Kaya nag-decide ako na uuwi ng Pilipinas, mag-i-stay na sa Pilipinas ng matagal-tagal at mag-reset. At, uh, you know, kumain ng mga healthy, mga ganon, mag-sabbatical kumbaga. Dahil sa mula nang dumating ako dito sa Amerika, uh, wala nang ginawa kung hindi talagang uh, trabaho. Magda-double shift ka, back to back to back to back, uh, walang day off, paminsan-minsan lang ang day off.
Na, napagod din siguro yung katawan ko. So, kaya nag-decide ako, which na magpagawa nga ng bahay sa Pilipinas because of health reasons. So, yung mga hindi nakapanood sa, sa vlog ko na yon kung bakit ako nagpagawa sa Pilipinas, ayun po ang dahilan. <clears throat> Kaya ako po ay nakiusap sa aking mga tiyuhin na pagbilhan ako ng kapirasong lupa at uh, pinagbigyan po ako at nabili ko yung pinagtayuan ng bahay ko sa uh, murang halaga, uh, kamag-anak price. Kumbaga. So yun po. Kaya yung magtatanong ko ako po ba ay babalik pa sa Pilipinas is, opo. Ang plano po, ito po plano, pero hindi po, hindi po siya solid kasi hindi natin alam uh, kung okay ba ang, ang, ang plano natin, kung okay ba kay Lord. So, uh, the plan is magpapasurgery ako, papatanggal yung sa my left breast ko at uh, uuwi ng Pilipinas at mag-i-stay muna doon. Um, patuloy na kumain ng mga walang mga preservatives. Mahirap po kasi dito sa Amerika, kung sa mga taga-Amerika, kung napapansin niyo, kung bibili po kayo ng mga gulay sa kahit saan, sa supermarket, let's say, uh, pag sabihin natin na cabbage. Okay. Let's say for example, cabbage, bibili po kayo, repolyo, bibili po kayo sa supermarket ng cabbage. Lagay niyo sa ref niyo. Mapapansin po ninyo na kahit ilang buwan doon, eh, hindi siya basta-basta nasisira. So, nung napansin ko, nung ako'y naggag-, ako po'y nagga-garden, no? Na nagtanim po ako ng repolyo at nil-, nag-harvest ako ilang araw lang sa fridge, hindi po siya nagtagal. Mag-umpisa na po siyang nabubulok. Because yung galing sa garden ko, walang preservative. So, hindi lang cabbage ang napansin ko. Kasi nagtatanim din ako ng lettuce, ng pechay, ng talong, sitaw, uh, kamatis, kalabasa, at kung ano-ano pa, uh, even what, uh, bitter, bitter melon, uh, ampalaya, na pwede yung itanim dito sa New Jersey pag summer is naitatanim ko po sa likod at naikukumpara yung mga gulay na binibili sa palengke na pag yung akin, magtagal lang ng konti, ilang araw lang, ma- maglulutoy na yung mga gulay. Samantalang pag galing sa supermarket is kahit ilang linggo pa yan, parang fresh na fresh pa rin. So what does it mean? Uh, may preservative, nai-sprayhan ng pang, pang preservative. At lalo na yung may mga prutas na pagkainin ko, pag yung konting hugas ko lang, sobrang kati ng aking uh, bunganga. Uh, pero kung ito ay ibabad ko sa suka at hugasan ng maigi, hindi nangangati ang aking dila. So again, I therefore conclude na yung mga prutas na yun is merong mga preservative. So kinakailangan talaga, kaya nag, ma, ma, maano ako, yung magastos ako ng suka at doon ko binababad ang aking mga gulay at aking mga prutas. Pero kahit na pa rin, how safe it is, you know, kung kahit na binabad mo sa suka, is baka may mga nakakalusot pa rin ng mga preservative na inilalagay sa mga gulay at prutas para ito ay magtagal. Uh, kinumpara ko ito sa Pilipinas because yung mga gulay na binibili ko, most of the time po, <clears throat> is dinideliver lang sa akin ng mga taga doon sa amin, uh, malapit sa amin, na pinipitas, pinipitas nilang gulay at uh, yun po yung dinideliver sa akin, uh, bagong pitas at alam mo na walang spray na preservative at kung merong insecticide man, let's say lahat naman is may insecticide unless na siguro bumili ka ng organic na walang insecticide. Okay, let's say yung organic na gulay, organic na prutas, how sure are we na hindi rin siya <clears throat> nalalagyan ng preservative? At sorry pa, hindi po lahat ng gulay at prutas na pwedeng bilhin is may organic. Okay. So, yun ang naiisip, naisip ko. At isa pa, sa Pilipinas, konting kembot mo lang, pinagpapawisan ka na. So, lumabas, lumabas na yung mga toxin sa katawan. Samantalang dito, uh, kinakailangan ko pa na mag-gym ng isang oras bago ka pawisan ng konti. At alam niyo naman dito sa Amerika is um, Mahirap ilaan ang isang oras sa pag-gym kasi kung nagtatrabaho ka at may mga time na time ka is gagawin mo na magluto, maglinis, maglaba. So, halos wala ka ring time na pumunta ng gym. Okay. So, yun po ang naging dahilan kung bakit ako, yun nga, mas pinili ko na mag-sabbatical muna o magtagal-tagal muna ng pagbabakasyon sa Pilipinas para tignan natin, no? Tignan ko lang kung ano ang magiging epekto nito sa aking health. And of course, uh, maiwa, ma- umalis muna sa stressful na trabaho, uh, at pati ang ating mental health is makapag-relax ng konti. <clears throat> Kaya sinasabi ng iba, paano ka mamumuhay, hindi ka pa naman retired, wala kang pension, uh, mga ganun po ba? So, mayroon pa ba akong maraming ipon? Yung mga tanong po na yon. Actually, kung meron pa akong ipon na, na napunta na po sa pagpapagawa ko ng bahay, um, anong magiging expe- uh, gagamitin kong pera pag stay ko sa Pilipinas? Eh, konti lang naman siguro magagamit ko doon. Electric bill, wala namang water bill na ginagamit, kung hindi electric bill lang, uh, gas, you know, pag, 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 pagbili ng, ng, ng gas para sa lutuan. Pero matipid din ako sa Pilipinas kasi gumagamit ako ng kahoy. Um, pwede naman pong magtipid. Um, mas maganda nga siguro yun yung uh, wala munang pera para kasi shopaholic din po kasi ako. Kaya na, yun po ang mga nakita kong advantages. At ang asawa ko naman is hindi siya papayag na gumastos kami ng napakalaking pera tapos hindi titirahan yung bahay sa Pilipinas. So that is the plan na babalik po ako ng Pilipinas after na ang aking surgery, after mga doctor's visit, mga follow-up visits, at ang tinatarget namin na pagbabalik ko sa Pilipinas is this year din po. Kailan ang exact, hindi ko po pa po alam. Kaya yun po, uh, thank you sa pagtatanong ninyo at kung may mga katanungan pa po kayo, uh, I am willing to, to answer them.
Again, like I said, just be nice. You don't have to be rude. At pwede naman po na hindi maging bastos sa pagko-comment. Pwede namang maging opinion lang. Kasi naniniwala tayo na iba't iba tao, may kanya-kanyang opinion yan. At iginagalang po natin ang opinion ng bawat isa. Kaya thank you for watching. Please continue to like. Mag-like po kayo, mag-comment po kayo. At kung pwede nyo po sanang i-share. Maraming maraming salamat po.